Magandang hapon po ito. Tapos ko na po yung ginagawa ko. Dito ako kukunan. Kalasing ko na, pahinga naman. Papahinga naman po ako. Kate! Saan ka? Ito, ginawa ko. Nakabitan ko na po ng hamba, tsaka nasintahan ko ng konti. Oh. Ano. Eh, kabit ko ng hambang pang pansamantagal. Nalagyan ko ng kung ilang pirasong hollow blocks. Oh. Ah, didiretso pa yun doon sa Paeskwala ko yan. Kaya po na, pagod na ako. Linggo naman ngayon eh. Baka Lunes na, kaya Martes. Magpupunta kami bukas na. Mga isang buwan pa, baka tapos na lahat ito. Ang dami gagawin doon eh. Nag-isa ako eh. Pabor sa akin yung may ginagawa araw-araw. Babanat ang buto ko. Kahit yung gawain nyo maya-maya. Gugutom na ako. May marami pa tayong ulam.
Oo. Nagluto na.
Ito yung kakabit kong pinto dyan eh. Re-repairin ko na lang yung baba niya na ito. Medyo umano yung baba nito eh. Medyo may sira. Re-repairin ko lang. Ginawa ko lang dito. Kinuha ko lang to. Tsaka nag-fabricate ako niyan, no. Basura na yun. Ginawa ko lang yan. Tsaka ito, mga puro patapon din. Tagal na nito. Ilang taon na. Oh. Nirepair ko lang din eh. Sa haba ng dekada na ngayon, no, naluma na oh. Paglalagyan ko na lang ng mga abubot. Ang daming cabinet dito, mga iba pinamigay ko na rin, bigay lang din kasi sa akin yan eh. Mga papag. Ang dami oh. Pinamimigay ko rin. Kaunti na hollow block ko. Saka naligpitan niya pagkatapos, papatuka pa ako ng manok. So, salamat po.